Nakapagtala ng higit three thousand nine hundred na animal bite cases ang Tacurong ngayong twenty twenty-five, kaya hindi na nakapagtataka ang pagdagsa ngayon ng mga mamamayan sa Animal Bite and Treatment Center o A B T C ng City Health Office. Karamihan sa mga ito ay nakagat o nakalmot ng mga aso na nais maturukan ng libreng anti-rabies vaccine. Ayon pa kay A B T C Program Manager Risa Abejero na isa ring nurse, ang rabies ay isang animal virus na naililipat sa tao. Ayon pa kay Abejero, ang nakamamatay na rabies ay maaari lang magamot sa pamamagitan ng pagbabakuna. Naniniwala rin si Abejero ng pagdagsa ng mga mamamayan sa A B T C na nais maturukan ng anti-rabies vaccine ay resulta na pinalakas na information education campaign ng L G U. Ito ay pinatunayan naman ng isang ginang na kabilang sa mga pumila sa A B T C.
Nag-udyok po sa amin magpa-vaccine dahil po sa mga nababalitaan po namin sa social media na yung mga nangyayari na namamatay po. Kailangan lang po namin na magpa-vaccine para maging safe po kami.
Ang tinig ng isang taga-Tacurong City. Payo naman ng City Health Office sa mga nakagat ng mga hayop na may rabies, hugasan ang sugat gamit ang sabon sa loob ng labinlimang minuto sa dumadaloy na tubig. Kailangan din ng mga nakagat ng rabid animals na pumunta sa A B T C, kumpletuhin ang vaccination at siguraduhin na nabakunahan ang mga alagang hayop. Naglaan naman ng ten million pesos ang Tacurong L G U para pambili sa bagong batch ng anti-rabies vaccine. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.